Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong post ang balita ngayon 10 minutes ago. Title, "Kahit mag-isa, ipaglaban ang tama." Ito po ang post ni <laughs> Congressman Kiko Barzaga. Sa gitna ng mainit na usapin sa Kamara, matapos ang pagbibitiw ni Speaker Martin Romualdez sa kanyang official Facebook, nanindigan si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga, kalakip ang isang larawan na kailangang lumaban para sa tama kahit nag-iisa. Ito, meron siyang litrato, itong basta sa plenary, nag-iisa siyang nakaupo. Sinadya niya talaga. <laughs> Ang galing niyang gumawa ng post. Oh, sabi niya, "I stand for what is right, even if you are alone. #PhilippinesVersusMarcos, Representative Kiko Barzaga." Ang pahayag ni Barzaga ay bahagi ng kanyang patuloy na pagtuligsa sa administrasyon at sa ugnayan ni Pangulong Marcos Jr. sa pinsan niyang si Romualdez na nasasangkot sa isyu ng flood control scam at anomalya sa national budget. So, sa ngayon, kahit nag-resign na si Martin Romualdez as Speaker at may bago ng Speaker of the House, lumalabas na hindi pa rin tatahimik si Congressman Kiko Barzaga. Actually, grabe yung ibang post niya kanina. Sabi niya, "Marcos resign. Hindi makukulong si Martin Romualdez habang ang Pangulo ay si Marcos Jr." Kaya ang laban niya ngayon ay hindi lang dito sa speakership. Tinatarget niya na ang Marcos administration. At nakikita niya ang cost. Iyon. I don't know kung naisampa na o isasampa pa ang complaint sa Ethics Committee. So, pwede siyang Pinaka the worst is ma-expel. Matanggal siya. Or else, suspension, reprimand, or admonition. But kung itutuloy ito, palagay ko, aabot yan ng suspension or expulsion. Nasa dalawa yan. Kasi useless lang din kung admonition or reprimand. Wag na lang. Tatawanan lang niya kayo. Para kung gusto nyo talagang birahan siya, suspend nyo siya ng ilang araw, ay ilang linggo, ay ilang buwan, 60 days, 90 days. But mag-ingat sila dahil dumarami na ang mga Pilipino who are rallying behind Congressman Kiko Barzaga. Yes, sa Kamara nag-iisa siya. But sa taong bayan, nako, dumarami ang kanyang taga-suporta. Isa na po ako. Wala akong kaalam-alam sa isang Congressman Kiko Barzaga a week ago. Nabigla na lang ako nung bigla siyang magsalita at nananawagan na dapat unahing imbestigahan si Martin Romualdez. At nang dahil doon sa kanyang matapang na pahayag, matapang na pangontra kay Speaker Romualdez, ito na. Many Filipinos attribute, acknowledge yung bunga ng pakikipaglaban ni Congressman Barzaga ay ito na yung napilitang nag-resign si Martin Romualdez. Yung may post na nabasa ko kanina, si dating PACC Chairman Greco Belgica, ina-acknowledge niya ang laki ng influence ni Congressman Kiko Barzaga sa nangyayari ngayon. Ganon din si Teo Moreno at marami pang iba. Sinasaluduhan nila talaga itong si Kiko Barzaga. So, sa Kamara, nag-iisa. But sa publiko, court of public opinion, millions ang tagasunod niya, taga-suporta niya. Kaya mag-ingat <laughs> sila, itong ethics committee, kung anong, yeah, pwede nilang expel. But tignan natin ano ang reaksyon ng taong bayan kung sa dalawa, masuspend siya ng mga ilang buwan o matanggal siya. Kasi inaakusahan nila na may diferensya na to sa pag-iisip. I don't believe so. Matino ang kanyang pag-isip, weirdo lang kung magsalita, unorthodox o out of school, out of the box yung mga style niya. And that's very good to me. Kasi kung pambihira yung kalaban mo, do not fight him with conventional ways.
Ibahin mo. Unconventional para ma-rattle sila. Ganon ang law of warfare kung i-confuse mo yung kalaban mo. So ganyan ang ginagawa ni Congressman Barzaga. Kakaiba ang kanyang style. Kaya tingin ng iba parang nasisiraan siya ng bait. Kaya lang nakakatuwa kanina doon sa plenary no, na nagbubutuhan ng mga kongresista. Pagdating sa kanya, tumakbo siya. Very simple yung sinabi niya. "I abstain." Wala na ulit. Nako. Maraming pumalakpak, marami din tumawa. Kaya makikita mo, mixed reactions ngayon ng mga kongresista dito kay Barzaga. Yung mga tumawa, yun ang mga naiinis sa kanya siguro. Kaya lang yung mga pumalakpak, medyo malakas yung palakpak eh. Yun ang silent na bumibilib <laughs> sa isip-isip. Sige bata, ituloy mo lang yan. <laughs> Nandito kami sa likod mo, hindi lang kami makapagsalita. <laughs> Baka hindi kami mabigyan ng biyaya. <laughs> Ikaw na lang muna. <laughs> So, mabuhay po kayo. Congressman Kiko Barzaga, hindi kayo nag-iisa. Maraming taong bayan ang sumusuporta, nananalangin para sa laban mo. Dahil itong laban na ito ay hindi mo laban, laban ito ng taong bayan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Si nanay matagaan og yero nga mag-atop na siya karon. Og sa iyang ka excited siya na ang ni dala sa yero aron lang makaatop sa ilang balay. So mao ni ang mga buslot sa ilang balay. So makita gyud nimo nga daot na og lata na. So makita gyud nato nga lata na og daot na og kaulan na gyud si nanay sa iyang balay. So makita gyud nimo nga lata na ang iyang balay. So karon nanay, pila na ni katuig ang inyong balay nga nainana na? Nainani na ang iyang Oo.
14 anyos na. Sa nga buslot na.
So 14 years na busa nainani ang hitsura sa balay ni nanay. So makita gyud nimo nga daot na og tuluan na kaayo kung muulan.
Pasalamat ko sa Ginoo nga nag-atop na gyud mi, nakawa na mig balay.
Pila na day imong edad, nay?
Kuan na 57.
So 57. So si nanay 57 na og mao ni ang ilang balay nga lata na og ilisana na og yero nga nagpasalamat siya nga natagaan siya og yero nga makaatop na gyud siya karon. So tanaw nato kay mag-atop na sila og ilang kuhaon ang yero. So si tatay ang magkuha sa yero kay ilang karungon ang ilang balay.
So karon nahuman na gyud og atop ang balay ni nanay. So makita gyud nato nga nahuman na. So si nanay, makita nato na maayo ang iyang pahiyom kay nahuman na og atop ang iyang balay.
Salamat sa Ginoo nga nakahuman na gyud mi karon, nakahuman gyud mi nakaatop sa inyong gipanghatag nga among kalisod karon pa gyud mi nakaatop.
O, sige, Nay. Salamat po.